Hey, good day. So, 3 p.m. brownout sa ating location. Tantangan, South Cotabato, may pumutok po na kuryente. Yun pala, yung poste ng Socoteco is natumba. Yun. Akyat tayo sa taas guys para mas klaro. So yan po, natumba yung poste, inayos nila kaya brownout. So yung mga tilapia natin guys, nagsilutangan na. Yan. Aywan ko kung maklaro. Ayan, nagsilutang na. Naggagasping na sila. Kasi wala tayong kuryente. Yan. Nagasping na sila. So tingnan natin sa kabila. Yun. Yung sa kabila, nagagasping na din. Yun. Lumulutang na sila. Yun. Ayun sa malayo. So yun mga tilapia natin, nagagasping na. Yan, lumulutang na. Yun, marami. Nagagasping na sila kasi brownout, wala tayong kuryente. Yan. Okay, kaya set up na natin yung ating inverter. Yung red dapat nasa positive na part sa ating battery at saka yung black is negative. Yan. Okay, ito na po yung ating isaksak natin doon sa may outlet. Yun. Kunin natin. Uy, nahulog. Yes, drill. So, saksak natin to.
Yan, nakasaksak na po. At ating i-on. Okay, tingnan natin kung umandar na ang ating mga aerator. Yun, ayun na. Umandar na po ang ating mga aerator. Yan na, yun. Yan. So, tingnan natin sa kabila. Ayun, umaandar na ang ating mga aerator. Mga katilapia, maraming nanonood sa ating YouTube channel na hindi pa nakapag-subscribe. Mag-subscribe po tayo at malaking tulong na po yon. Salamat and God bless.